Hi guys, andito tayo ngayon sa Isetann L R T Recto Station. Papunta tayo ngayon ng Divisoria, Santo Cristo Street, Manila. Guys, ito, nandito tayo sa may Metrobank. May pupuntahan natin itong tindahan ng mga candy na mas mura kaysa sa ibang mga paninda. Dito guys, pag galing kayo ng Metrobank, galing dito sa may bungad ng Recto, baybayin nyo lang, kahilera lang to ng Metrobank. Nasa bandang dulo tong tindahan na to. Ito na yan guys, ito ang tindahan ng mga, mga candy na mas mura ang kanilang mga presyuhan. Ah, pasok lang tayo dito sa tindahan ng iba-ibang klase mga paninda. Ayan guys, itong mga nandito sa ating video. Yan, yan ang mga mabili sa ating mga kababayan o mga bata, kahit naman sa mga matatanda. Yan oh, napakamaraming mga iba-ibang klase mga paninda dito na mabibili sa kanilang tindahan. Ang kagandahan nito guys, kaya, kaya mas mura sila kasi ah, mas mayroon silang bodega at saka bodega price ang kanilang mga paninda. Yan oh, napakaraming mga paninda dito. May mga lollipops o iba-ibang mga candies na pagpipilian natin na mabili sa mga sari-sari store. Ito ang love-love ko. Dito kami namimili ng mga paninda kasi mas mura ang mga paninda dito sa tindahan na to. Mayroon dito mga paninda, mga cakes, mga juice. O, andito ang mga iba-ibang klaseng mga pwede natin pagkakitaan na mas mura ang kanilang mga presyo. Yan, yan guys, oh. Yan, mabili yan sa ating mga, ano, may mga lollipops, mga yam-yam. Ayan, oh, kakaibang mga, oh, mga cakes, yan, oh. Mga cupcakes, yan. O, diba? At saka mga biscuit, yan. Marami tayong mabibili dito sa tindahan na to. Yan. Kung galing kayo ng ah, Recto, sa mga babaan ng mga jeep, ah, madadaanan ninyo po, pagpasok ninyo sa Santo Cristo Street, madadaanan ninyo, ninyo ang Metrobank. Kahilera lang to. Ah, nasa bandang dulo itong pwesto na to. Andyan, makikita nyo naman ang ating, ang pangalan ng tindahan nila. Nandito sa ating thumbnail. Yan. Yan, di ba? Napakaraming mga paninda na pwede nating pagkakitaan. Yan, oh. Mabili yan sa mga tindahan yung ganyang mga paninda. Ay, iba-ibang klase, maraming ah, mga paninda dito na uh, iba-iba na hindi natin makikita sa ibang mga tindahan. Yan, oh. Dito nyo lang makikita sa kanilang mga pwesto, sa kanilang pwesto. Ito.
O, dito guys, yan no. May mga naka-abote na mga candies. O may mga na, meron naman mga naka-plastic lang at saka may mga nakakarton. O, dito lang ah, magsasawa tayo sa kakapili ng mga iba't ibang mga paninda dito. And guys, yung mga paninda na to, yan mga ah, pag bininta natin to, nas, napakababang mga presyuhan lang to. Kaya kayang-kaya ng ating mga kababayan ang ganitong mga klaseng paninda na ah, pwede tayong kumita. Yan no, puntahan lang nyo lang dito guys sa Santo Cristo Street sa DivisoriaManila. Andyan no. Makikita nyo itong tindahan, napakadali lang to hanapin. At saka nandyan ang pangalan ng tindahan nito sa ating uh, may thumbnail natin o di kaya dito sa video mismo. Ayan no, maraming paninda na iba-ibang yan no, may parang laruan. Pero may mga laman yan ng mga candy guys, yung mga ganyang mga paninda na yan. May mga mga pagkain ng mga laman yan. Mga gums, nandito mga ano, yan, mga jelly. Yan no. Mga ganyan na, yan ang mga mabilis sa ating mga kababayan, mga ganyan. Yan, di ba? Yan oh, mabili yan sa mga bata. Yan. Yan ang, at saka napakamura lang yan. Pagka bininta natin sa ating mga tindahan. O yan lang yan, tindahan na yan, guys. Yan, oh. Kahilera, kahilera lang yan ng Metrobank. Oo, di ba? Yan, oh. Pagpasok nyo dyan, yan, yan, makikita nyo napakaraming mga paninda na pwede natin pagkakitaan. O, yan. Oh. Yan yung nasa mga video na ating makikita ang mga iba-iba't iba't ibang mga paninda. At saka, pwede rin naman kayo umikot dito sa Santo Cristo Street.